Ayan, pag may itinanim, may aanihin.
May kakainin.
<laughs> May kakainin.
Welcome, EuroPinay! Nanguha kami ng kamote at mais at patatas. Samahan niyo kami, mag-harvest tayo. Maliban sa kamote, mais at patatas, meron ding gulay. Tara, let's go! Umpisahan natin sa kamote.
Hmm.
Uy, ang lalaki.
Oo.
Oh. Ay.
Ma madaan man na og nimo kuhaon dayon.
Oh, tingnan mo, oh.
Agoy, hala.
<laughs> Hala, hala.
Ang korte, bibi, bibi. Ah, pakita ba ang korte ba? Na, murag yugo. <laughs>
<laughs> Maragiyo. And then go. <laughs> Mayroon pa isa dito, tingnan mo. Eh, tingnan mo yung okra, oh, lumaki na. Ito, oh, nagalitik.
Oh, oh, sige.
Tingnan mo. Ito ang puno.
Oh, bisag kay kayon ra na siya ma. Kuan man na.
Oh, tingnan mo, oh.
Na.
Ay.
Minaag yun.
Yan. Oh, mayroon pa isa. Mayroon pa.
Daghan ang unod.
Hindi mo na kailangan ng ano.
Oh, mo ka ang yuta.
Ay. Lalaki pa to sana eh.
Hindi, maano na na yan. Tama na yan.
Ito.
Sobrang dako, makuan man pod kining ma ang tunga ba kanang bukagon.
Ah, hindi maganda pag sobrang ano, laki.
Bukagon.
Oh, tingnan mo, oh.
Na ala dagkuan naman.
Oh, mayroon pang isa. Ay, maliit. I- ibalik ko yan.
<laughs> O sakto na, sakto na nimo lungagon.
Oo. Ay, naka... Mayroon pa dito.
Mangalo tag kamuti, mangalo tag kamuti.
Mayroon pa rin dito, oh.
Paano mo malaman na mayroong laman ang kamote?
Uh-huh.
Kailangan mong hanapin ang lupa na nabibiyak at
Ano yung lupa? Yung galitik.
Mm.
sigurado mayroon itong
Yung
Ang galiki,
laman.
galentik.
pangita ah. Ang galiki. Hanapin ang galiki. Ang kana yung galiki. Naay galiki.
Wala eh.
Wala. <laughs>
Siguro maliit pa yan.
Manguha mig mais. Harvest time sa mais. Ganyan mag-harvest.
Kuhaon ko ni para ano. Ito wala to.
Walay bunga.
Wala. Sabad-sabad ra.
Ana man na oh.
Ang
Kana oh, bunga.
ah, mayroon.
Oo, ulihin na siya tubo kaya ulihin bunga niya. Ito, ulihin nagtubo oh.
Ito kunin ko na to. Sabad-sabad. Para Mahawan-hawan ba? Sayang oh.
Ah, giunahan ka sa kuniho.
Ang puso. Kaya nga.
Giunahan sa kuniho. Uy, mo carrots ni siya, carrots?
Mm.
Mo day nang punuan sa carrots. Pwede ra na yatak-yatakan.
Oo.
Uy, hala.
Ay, yung ano, wag.
Ha?
Mm. Mm, ito kunin ko.
Hubin pa?
Mm. Mm, seven pa.
Pwede na.
Pero, kailangan, ano siya eh. Mm, pwede na ba malayo?
Ha?
Oh, ito ganda oh. At tatlo ang ano niya.
Be?
Tingnan mo.
Ah.
Oh.
Tatlo ang bunga.
Mm-mm.
Triplets.
Ito ang laki. Tingnan mo ba naman?
Be?
Ang laki oh. Yeah. No?
Ah, wow. Be, gaano kahaba yan?
Ang galing.
Oh, ito ang pinakamalaki sa imong tanom.
Okay.
Ito, giunahan ka na oh.
Kaya nga, no?
Luuya.
Kunin ko na lang pasok.
Okay lang.
<laughs>
Giunahan ka na.
Kaya nga. Ano yan, ilaga?
Ah, ang mabait. Giunahan ka na sa mabait.
Walang hiya to ah.
Mm.
No, laki pa naman.
Oy. Sayang.
Kunin ko na lang to kasi hindi na ito mapakinabangan eh.
Oo, kasi ano.
Oh, tingnan mo, oh.
Ay, hala. Harvestan na lang natin. <laughs>
Kaya nga eh. Sayang nga.
Yung mga pwede na i-harvest, harvest na na lang.
Mm. Mauna.
Ayan, oo, pwede na yan. Kay itom, basta itom na og kuan.
Inunahan. Ah, inunahan pa ako. Akong nagtanim eh.
<laughs> Inunahan ka. Ikaw ang nagtanim.
Iba ang <laughs>
Iba ang nag-harvest.
oh, kuwaon ko ning kana ni isa pa, hilaw pa ning isa guro oh.
Ah, oo.
Ano namin. Ang kani okay na ni siguro. Ayan.
Kana noon.
At ito, inunahan na kami ng mabait. Ang mabait naming kaibigan.
Mga maliliit. Hmm.
Yeah.
Until my next video, thank you for watching.
Yeah.